Okay, good good morning. Uh, July twenty-five, twenty twenty-four, alas kwatro singkwenta na madaling araw. Kung mapapansin mo, grabe yung ano no, yung idinulot ng ano, idinulot ng bagyo. Okay. Bagyo Carina. Nakakalungkot, no? Yung iba na hindi makatulog dahil yung bahay nila lubog sa baha. Oh. Tayo, sa awa ng Diyos, nakatulog tayo ng mahimbing dahil hindi man tayo nabahaan, hindi tayo naapekto ng todo katulad sa kanila po. Um, yung nagdaang linggo, may nagpost, di ba ang China lubog sa lubog din sa baha ang China. May nagpost, sabi niya nga, o yan ang napala ninyo dahil masyado kayong ano sa ano, yung yung nang-aagaw ng ano, nang-aagaw ng teritoryo natin ba sa West Philippine Sea. Para bang yung post niya, para bang inano kayo ng Diyos, para bang ano ba sa Tagalog, yung gisilutan mo ba, yung bang gifanis ba, panis. Hindi po, hindi, dahil yung galawan nila sa Spratly Island, yung mga pag pagkuha nila diyan sa mga isla natin, walang kinalaman ang mga inosenteng tao diyan, kundi yung leader nila po ang masama. So hindi ganun mag magpanis ang Lord. Hindi ganun mag, mag ano tawag nito? Ano ba sa Tagalog yan? Hindi ganun mag, magpanis ang Lord sa mga tao. Inosente ang natamaan. Hindi naman yung ang dapat panisan yung leader nila po. Ang leader nila masama sa China po. Oo, hindi po yung yung baha nila doon sa ano, yung baha nila sa nakaraang linggo sa China. Ano yun? Natural yun. Natural yung ano, yung nature ba? Kalikasan po. Kalikasan po yun. Huwag na yung sabihin na gipanisan sila ng Diyos. Hindi po. Okay. Ngayon, ngayon part, i-analyze mo Yung Yolanda na tinagdaan, o paano mo eh, ano yun? Ang daming inosente doon. O ngayon, ang nangyari sa atin ito ngayon, anong masasabi mo? Yung nag-post na ano, na lubog sa bagyo yung China. Gipanisan sila sa Diyos, ng Diyos dahil sa pag-agaw nila sa ano, sa Spratly Island. Hindi po, hindi po. Kalikasan po yan. Huwag kayong magsabi ng ganun dahil dapat magdasal tayo. Hindi ganun magpanis ang Lord. Ang naapektuhan po yung mga mahihirap, yung mga inosente. Yung galawan dyan sa Spratly, ulitin ko, ano po yun? Dahil sa leader, masama nilang leader po. Hindi yung mga ano, hindi yung mga inosenteng civilian po. O ngayon, nangyari sa atin ngayon, yung Karina na bagyo. O, o ano masasabi mo doon? Di ba? Huwag kayong mag-post dyan na once na may ma, may mga sakuna, sabihin na inano ng Diyos. Hindi po. Hindi. Ano po yun? Kalikasan. Huwag kayong magsabi ng ganun dahil ang Manila po, may huwag naman sanang mangyari. May inaabangan tayo na huwag naman sana mangyari. Yung the big one. Nako. Anytime pwedeng mangyari. Ang, kung hindi ako nagkamali, ang sabi sa eksperto, oo, sa mga ganong bagay, sa earthquake, kung hindi ako nagkamali ha, once nga mangyari ang the big one, nasa seven eight yung skill sa earthquake, pag tumama yan the big one sa Manila, ang daming bulok na ano, building. Ang daming bulok sa Binondo, ang daming bulok na building sa Tondo, Santa Cruz. Basta ang dami sa Metro Manila, ang daming bulok na building dyan. Sa Pasay, ang daming mga bulok na building. Oo. I've been, alam mo ang sabi sa eksperto po, once nga tatama ang the big one, intimano at that very moment, thirty thousand agad lang mamamatay. Biruin mo yan. Eh, huwag kayong magsabi na pag nalubog ang China sa sa baha ay gipanisan sila sa Lord. Huwag, huwag kayong magsabi ng ganun. Dahil ang nangyari sa Karina ngayon, oh, Huwag ninyong sisihin ang Diyos sa mga ganon-ganon dahil ano po yun? Kalikasan po, galaw ng mundo. O minsan nga tayo ang tayo ang dahilan eh kung bakit na global warming sa sobrang init na ng mundo. Biruin mo, ilan na bang hundred of thousand? Ilan na ba ang hundred of thousand ang nagawa nating milyon na mga factory nga umuusok, mga sasakyan na umuusok. Kaya painit ng painit yung mundo natin. Butas na yung ozone layer natin. Palaki na palaki ng butas sa ozone layer natin. Panipis ng panipis na. Napapansin mo, ang temperatura natin dati, sasabihin nila, ang pinakainit, ah, mga ganito, thirty plus, thirty plus. Eh ngayon, ano na ng temperatura natin sa summer? Umaabot na natin tayo ng forty plus, fifty. O, gagagawa ng tao, yung sobrang init ng mundo. Kaya pag may mga sakuna, huwag niyong, huwag niyong sisihin ang Diyos dahil ano yan po. Galaw ng mundo yan po. Galaw ng mundo. Oh. Sige, ingat kayo, ingat kayo lagi. Ang magagawa lang natin, no? Lalo na may mga anak kayo, huwag kayong, yung mga lugar na kunting baha, uh, kunting ulan, may baha na sa kalsada, may baha na sa mga ganitong lugar. Kunting ulan lang, may baha na. Pagdating ng sobrang lakas ng ulan, bagyo, habagat, yung mga mababang lugar na mabahain, malulubog talaga sa kayo sa baha. Kaya ang ang paraan lang, eh, mahirap naman iwan dahil nandoon ang kabaha, kabuhayan ninyo. Siguro mag, maghanap kayo ng ano, bahay ninyo nga mal, doon sa elevated ba, mataas na lugar. Oo, mataas na lugar para pag magbaha ng todo, makaiwas kayo. Kung hindi niyo maiwan yung lugar ninyo, basta mag, mag ano kayo, magpundar kayo na nasa malayo na lugar na mataas para once na magbaha, safe kayo. Kundi gumawa kayo ng ano, apat na palapag na bahay. Apat na palapag na bahay nang doon sa taas kayo mag, tuwing tuwing baha, konkreto. Yun na lang siguro ang paraan. Kung hindi nyo maiwan yung area na yun dahil doon ang kabuhayan ninyo, gumawa kayo ng apat na palapag na bahay na konkreto. Ang mga gamit na sa taas lahat. Yun na lang siguro ang paraan. Dahil ganun talaga ang mangyari. Daanan ng bagyo ang Pilipinas talaga. Diyan sa, alam mo na, yung Dito banda yung ano, nagmula yung bagyo. Sa galawan ng ano yan, sa atmosphere natin, sa init at sa kalamig. Wala tayong magagawa. Ang ano yan, nature yan, kalikasan po. Sige. Ulitin ko, huwag natin sisihin ang Diyos pag may mga, mga ganun dahil kalikasan po yun. Kalikasan po yun. O, ingat, ingat po. Thank you.